Happy low carb na naman po sa ating lahat. Samahan niyo po akong magluto ng manok na merong itlog sa loob. Titingnan niyo po kung paano ko gawin. So ito po, kailangan natin dalawang itlog. Inihanda ko na po ang aking manok para iluto. Lahat na po ng ingredients nandiyan dyan. At naglagay po ako ng dalawang itlog dyan sa loob ng aking manok. Tapos nibake ko po ang aking manok ng one hour and fifteen minutes. Tapos uh, nasa one hundred ninety-five degrees centigrade po to. Tapos titingnan po natin ang resulta. At naluto na po ang aking Naluto na po siya at eto na po ang ating itlog. Babalatan po natin at makikita po natin kung ito ba ay hard-boiled egg or overcooked or half-boiled egg. So, soft egg. So, ayan guys, babalatan na natin. Yung una na medyo exposed ay nasa hard-boiled egg po siya. Tapos, yung pangalawa ay nasa soft-boiled egg so, po siya. So, ayan guys, one hour and fifteen minutes po yan na nibake ko pero hindi siya overcooked. So, ayan guys, happy low carb at enjoy the benefit of